Yes, may pinaghugutan naman itong 50,000 ano. So kasi sa matagal na panahon, wala man lang sa living wage ang sweldo ng mga teachers natin.
Oo.
At least 34,000 na ngayon yung living wage, no?
Hmm. Mm.
At 27,000 yung teacher 1
Mhm.
Mm.
hanggang teacher 3, 33,000 lang 'yan. Kaya dapat na taasan at siyempre mga professional teachers na dumanas din naman ng mga tedious na way para makarating sa kanilang ano 'no, sa kanilang posisyon.
Mm.
At isa pa, Mike and Ina, marami ng mga teachers kasi nag-a-abroad.
Mhm.
Kahit
Oo.
Yun nga, eh, oo.
nga
Brain drain.
dito sa Southeast Asian countries, pinapatulan na nila dahil nga sa kahit dito sa Thailand, 60,000 ang starting sabi nila. Kaya pumupunta na yung mga teachers natin doon kasi malapit na bansa 'yan. Kahit Indonesia, pinupuntahan na nila dahil talagang ano 'no, talagang napakaliit ng sweldo.
Mm.
At by the way, pati sa US pala, mas marami teacher tayo pumupunta ng US
Naku, ayan na.
Dito sa
Oh.
dahil bukod sa malaking
Canada nagpupuntahan na rin.
Oh, 'yan na.
sweldo.
Hmm.
Oo.
Yes, bukod sa malaking sweldo, pwede na nilang makuha ng kanilang mga ano, mahal sa buhay. Yung kanilang pamilya nakukuha na nila.
Mm.
So hindi na sila parang maho-homesick. Kaya talagang ano 'no, problema talaga na itong sweldo ng mga teachers, kaya kung walang gagawin ng ating gobyerno para ito ay ano, ilagay sa sinasabi nating well compensation naman ano, well compensated na ating mga professional teachers, ay baka mawalan na tayo ng teachers 'no.
Mm.
Makulangan tayo ng teachers in the future.
Mhm.